Konting-konti na lang. Bagong pasyalan na talaga to. Hmm, mga bitak na to. Oh. Meron din dun, oh. Umangat na pala yung ano nito, pinaka, ang tawag dito, palitada. Yes, meron ding hagdan. May harang. Mas malaki yung ano dito. Yun. Nililinis na rin nila to, oh. Itong gilid. Welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Napakalakas ng ano nun, ng tambucho, yung isang motor. Ayan, nasa ano tayo mga kabayan, sa Quezon Bridge. Hmm, ito yung palaging merong mga basura. Ang dami dun ngayon, no, sa may gilid ng island. Espaltuhan. Pero parang ang dali rin ma, ano, mabakbak dahil mga basura. Saka nagtutubig. Hmm. Dito rin nabawasan na yung mga nagdadaang mga homeless, mga palaboy. Ito inaspaltuhan din. Sayang, hindi pa ano, hindi pa nilahat para mas maayos. Tingnan natin yung isang C R guard post. Yun. Medyo mapanghi pa rin. Halos wala nang mga nakatambay. Tingnan natin. Mas maayos ng daanan to. Hindi na nakakatakot. Ito parang ang dilim. Buti na lang pininturahan.
Lumiwanag. Yung gitna rin, meron na rin mga pintura. Yung pinaka ano pa lang, pinaka poste. Ito wala pa. Tingnan natin. Yun na pala, meron na mga ano rin, mga plastic na lamppost. Ano, ang dami na nailagay. Halos kompleto na pala, oh. Tingin muna tayo sa likod. Wala. May mga maaligid. Wala mga nakatambay. Uy, meron isa doon. Doon sa kabila, wala rin. Wala mga mga nagdadaang mga homeless, mga palaboy. Yan. Tingnan natin. Pinuputol yung ano doon, yung puno. Ayun, ganda na. Ang dami nang nailagay. Itong isa hindi pa. Ito pa pala, yun pa. Dalawa pa yung hindi na ilalagay. Ganyan na ngayon, oh. Almost ready for opening na. Ayan. Panibagong pasyalan na naman to. Ayan. Tingnan pa uli natin. Ayan. Ito pa pala. Hindi pa na ilalagay. Ayan. Yun pa. Ganda na, oh. Hmm. Halos Bomanite na lang ang kulang. Sana yung ano rin, ano, yung tiles o granite. Kaso sobrang mahal nun. Kaya, yan, oh.
Ayos. Konting-konti na lang. Bagong pasyalan na talaga to. Hmm, nagbubuga ng ano dun, no, ng tubig. May siyati. Ito pala, may mga nakapwestong mga ano dun, no. Ayun, no. Kaya to. Ayun, oh. Ayun, ang lalakas ng mga ano, no. Narinig niyo yun, yung mga traditional jeeps. Nakakarindi. May mga natuyo pa mga semento dito sa ano, sa railings. Diba? Para maano pa, maayos pa nila. Ah, yung ginagawa. Yun pa. Inaayos na rin doon, ha. Ah. Yung dating linear park. Kaya to, iaangat pa nila. Ah. Patapos na to. Dahil pa mga ano dun, mga debris. Ito pa. Isang C R. Hmm, mga bitak na to. Oh. Uh, meron din dun, oh. Hmm. Umangat na pala yung ano nito, pinaka, ang tawag dito, palitada. Ayan, ah. Diba, delikado to. Pwedeng bumagsak yan, ah. Hmm. Natin. Yun, may medyo mabanghi. Hirap talaga i-maintain na malinis. Banghi. Ito, meron ding hagdan. May harang. Mas malaki yung ano dito, yung hagdan. Mas malapad. Tingnan natin. Yun.
Meron pala dito, no? Ito yung yan, pinipinturahan. Yun, ang ganda. Yung pintura. Mas malapad ang ano dito, ah, hagdan. Ito na yung terminal. Kaya punta tayo doon. Nandun na ang Arroceros Forest Park. Ah, pinaganda ni Yorme. Ang dami ng mga halaman. Sana itong ano rin, ano, terminal din, pagandahin. Ayan, pagandahin din sana to. Yung daanan ng mga pasahero ng ferry. Ayan. Ganito pa. Hindi naman nakakatakot magdaan. Ayan. Nilagyan nila ng mga bricks. Ayan. Parang nililinis na rin nila to. Itong gilid. Ayun, terminal. Ayan. Meron pala dati dyan, ano? May planta ng yelo. Yung sabi ni Kabayan to Devious. <laughs> Papagandahin pa sigurado to. Ayun. Yung hagdan. Oo nga, ang lapad nga dun, ah. Meron pala dito, no? Ah, nandun ang ano, pinaka-entrance ng ferry. Ay, ito. Yung gilid. Yung pintuan, pinagaganda na rin.
Mga kabayan, ito na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Ito na, ang dami na mga nailagay na mga lamppost. Dito naman tayo mag-update sa kabila. Parang dito may ano rin, may hagdan din. Ayun, meron nga. Mga, mga manok. Ito, meron. Ayun. Sa pang C R. Mga ano na agad. Mga graffiti. Ano kaya dito? Ayan, walang mga nakatambay. Ay, salamat. Tingnan uli natin. Ayan. Halos tapos na dito. Ayan, wala pa rin mga bagong pilote. Ingay. Tingnan muna natin dito. Uh, wala namang mga umaaligid. Ayan. Mas ano na, mas maganda ng daanan. Hindi katulad dati talaga. Laging nagmamadali yung mga tao magdaan dito. Ayan, tingnan natin. Yun. May pwesto pa dun ah. Pwede pang ano to, lagyan ng barong-barong. Ay, maganda na oh. Oh, ingay. Oo. Pwede na kaya talaga by October nineteen. Sana no, mga kabayan, no? Para may bagong pasyalan. Ayan, Arroceros Forest Park. Break time na ngayon.
Update na rin natin sa ano, sa may harapan ng Arroceros Forest Park. Yung mga ano doon, mga inilagay na mga stalls. Pinuntahan na rin natin to. Fountain, yung mga stalls. Ayun. Dami nito oh. Hanggang dun pa pala. Hanggang din. Ayun pa. Ang dami. Yan. Dami.